So ayun po ano, <laughs> okay. So ayun po ano, tayo yung mag-ano tayo ngayon, mampa-prank ng ating mga customer dahil kami ay nadali ng 1,000 fake. Gagantihan natin ang ating mga customer. Pero ibabalik din natin, kukunin natin. Titingnan lang natin kung aware ang ating mga customer at kung anong gagawin. So, mambibiktima muna tayo, are fake. Kung sino man nagbigay sa akin ng fake, God bless you.
Bless you.
Tatago ko na lang ito at baka maibili pa sa iba. May mabiktima pang iba. Baka ibigay ko sa iba tapos babalik pa uli sa akin. Hindi doble, double kill. So yun na, mamaya tingnan natin kung anong mga reaksyon ng ating mga maliligalig na customer.
Papalis muna. 5116, hindi na.
5160.
Ilan yun? 12 yun?
Oo. 5160.
Ay, tabi mo muna.
1, 2, 3, 4, 5.
Hindi na. Ilipat mo sa tray.
5. May 160 kayo, ate?
Lenny, dalawang medium yan ha.
Nay, nakita mo na yung cycle. <laughs>
Tataas tayo sa kabilang linggo ha.
Dapat kasi truck ang dala mo.
Tataas ulit sa kabilang linggo. Ito ba yung binigay ko?
Ngayon.
Dito ang binigay ko.
Joke lang. <laughs> Tinitingnan lang ata. Ay, binibidyo ko nga eh. Joke lang. Dapat ikaw pala ang bibiktimahin ko.
Aray? Ako mabibiktima mo?
160 ano? Tama.
Bibigtayin mo ako, sabihin mo na.
5160.
Para pakaganda ko naman.
Ah. Nadali kami sa ano eh.
Bago na naman yan.
Nadali kami sa... Oh. Oh. Oh.
Alam niyo na.
Yo! Paano ko ipaprank si Ella?
Ako mabarang
Ayan pa oh. Wala na akong maibigay na itlog.
Ano din magkano ang presyo mo?
Yo, fake. May fake ka na naman ibibigay ha. Ay, kasama nito. Ikaw ang salarin. Alam ko. Ayan, ang maliligalig kong customer.
Next week tataas ko ha.
So, ayun po, ano. Shout out kay Ma'am Leny sa aming napagtripan. Pasensya na at ikaw ang aming napiling pagtripan. Thank you, ma'am, sa pagiging sports. Hindi kayo napikon. Ano lang po yun. Kumbaga, awareness sa lalo na sa mga nabibiktima nitong mga nagbibigay ng fake, fake na pera. Yun, pasensya na. At thank you sa walang sawang pag-order linggo-linggo. At dun sa mga nambibiktima ng mga may fake na pera, God bless sa'yo. Sa mga nagbi-business dyan, lalo na regarding sa pera, ay ingatan natin ang ating pera. Bago pa natin yang kinita, Tapos ipe-fake lang tayo, hindi kahirap. Ano nga? So shout out sa'yo, Ma'am Leny. Thank you, thank you, thank you. That's all for today's video. And see you. Bye-bye.